Welcome back, mga kapatid. Ayan, mekos-mekos na natin yan. Tornado-tornado ni Insan yan. Oo, biryani. Oo, sa Quiapo, Manila. Ito yung nagtitrending na biryani sa Quiapo, Manila, no? Sa may simbahan, sa may Hidalgo. Oo. Ito si Insan, oo, nagtitinda ng biryani na napakasarap daw. Halagang 150 pesos lang, ano. Napakasarap daw yung kanyang biryani. Oo, yan. Oo, galing doon sa kila Insan. Oo. Sa sobrang sarap daw nito, taya daw yung kanyang pangalan. Oo, sa sobrang sarap. Meron ng itlog, meron pang chicken, ano, oo. At biryani rice, yung pinagmekos-mekos na, may torne-tornado pa, ano. <laughs> Kaya kung gusto nyo matikman, andito lang po sa may simbahan ng Quiapo sa Manila. Ano po? Ayan, hagawin naman po tayo dito sa isang sikat na hopya. Ano po? Kim Chong Tin. Ayan, Hopia Factory. Diyan po kayo makakabili ng authentic nilang hopya. Oo, matagal na rin po ito nagtitinda ng hopya at ito po ay isa din sa trending na hopya. Ano? Gusto nyo makita ang price? Ayan po naman ha. I-post na lang po ninyo ang inyong video para makita nyo yung price niyan. Ano? Ayan. Madami kayong pagpipilian, pampasalubong. Oo, nandyan na rin. Ano? Para may idea kayo kung ano yung bibilhin nyo, no? Kung sakaling magawi kayo dito sa Quiapo, Manila, no? Andyan na po yung kanyang presyo, ano? Naka bandera. Kung gusto nyo lang po makita yung mismong presyo, i-post nyo lang po yung video, ano po. Ito naman yung kanilang hopya na pinakikita naman pagkakaluto nila, ano. Oo. Diyan na rin po nila niluluto yan, ano po. Ito, mabenta talaga ito, lalo ngayon magpapasko ito. Oo, ang daming bumibili dito, mga parokyano. Dinadayo lang talaga itong hopya na to, no. Talagang napakasikat itong hopyaan na to. Oo, matagal na kasi itong nagluluto ng mga hopya. At mayroon pang Biana Bakery at ito daw ang pinakamatandang bakery dito sa Quiapo, Manila, no. At ito ang mga unang gumagawa ng mga hopya noon pa man. Hanggang ngayon, ito pa rin ang kanilang ibinibintang hopya, ano. Mga dekada na nilang ginagawa ito, ano. At hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang kanilang negosyo sa paggawa ng original hopya. Ayan. At dito kay Biana Bakery, hindi lang basta hopya, ano po. Nandito rin po yung mga tinapay na kala mo alimango. At mayroon pang pizza. Oo, crinkles. Oo, sari-sari ito, ano, kala nyo. Andito na yung kanilang mga pang talagang noon pa man ay tinapay na, ano, hanggang ngayon ay tinapay pa rin na kanilang ibinibenta. Oo, may cake pa, sinaunang cake, no. Nakita niyo yon. At may pandi, pandi lamon, pandi coco. Na ang lalaki ng sukat, ano. Di basta-basta ho, malalaki po talaga sukat niyan. Yung kanilang mga pandi na yan. At may isa pa ditong dambuhala, oh, dambuhalang putok. Oh, comment na kayo anong taon nyo natikman itong putok na to. Oo, nung unang pumutok yan. At ito hindi siya kumukupa sa kanila, no, yung kanilang pandesal. Oo, ganyan po ang pandesal nila. Oo, malalaki rin, no? 3 pesos lang. At andyan din sa dingding nila nakalagay yung mga presyo ng kanilang mga paninda dyan, ano. O yung mga hopya. Oo, i-post nyo lang yung video kung gusto nyo makita yung presyo. Ano po? Okay na may nag-iikot-ikot at sakaling makita nyo itong ating si Ensan. Ensan, mekos-mekos mo na yung iyong biryani na yan, ano. Talaga ito ay mabili itong kanyang biryani, oo. At pinipilahan din to, oo. Maraming bumibili yung mga parokyano sa kanya, ano. At sabi nga niya talaga taya pangalan niya dito sa sarap. Makakalimutan mo ang dapat mo makalimutan. Sa halagang 150 pesos, meron ka ng biryaning mekos-mekos na yan, ano. Yun nga lang, hindi po natin nakita kung paano niluto ni Insan itong kanyang biryani na ito, no. Pero sa tingin ko naman, hindi naman siguro katulad siya ng mga insan natin sa kanilang lugar, ano, sa kanilang bansa. O ito po naman ha, nandito na tayo naman sa Excelente. O maaga pa lang bago dumating ang Pasko, makikita nyo na kagad yung mga presyo dyan, ano. O i-post na rin lang po ninyo ang video na ito para makita ninyo yung presyo. Ano po, medyo mabilis lamang po tayo dito dahil nga tayo ay nag-iikot-ikot lamang. Hindi kailangan na matagalang videohan. O, pag nakita niyo yung presyo, yan, post nyo lang at para may idea kayo kung magkano ang inyong bibilhing tawag dito, mga ham, ano, oo. Ang sasarap niyan. Naku, habang wala pang pila, punta na kayo, ano. At hindi na kayo kailangan makipagpilahan ng napakahaba katulad ng nakaraang Pasko. Oo. Hanggat mura pa. Oo, pagdating ng Pasko yan, naku po, ay kamahal-mahal na. Maraming salamat po.